Kaugnay naman sa kaso ng mga Chinese na inaresto at ninakawan umano ng mga tauhan ng Southern Police District sa Parañaque City noong nakaraang taon, sinabi ng isang mambabatas na malaki umano ang maitutulong ng sumukong bodyguard para magbigay linaw sa mga nangyari sa operasyon. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sumuko ngayong araw kay House Committee on Public Order and Safety Chairperson Dan Fernandez ang isa pang bodyguard ng mga Chinese nationals na target ng operasyon ng mga tauhan ng Southern Police District sa Parañaque City noong Setyembre ng nakaraang taon. Kasunod ito ng naunang bodyguard na sumuko kahapon kay House Deputy Majority Floor Leader Erwin Tulfo na sinasabing informant ng mga pulis na nagsagawa ng raid sa mga Chinese national na sangkot sa umano'y isyu ng prostitusyon. May arrest warrant na ang mga ito matapos hindi sumipot sa isinagawang hearing sa Kamara.
Sumuko silang kusa para na sa ganon ay ah, patunayan nila yung kanilang ah, mga nalalaman sa sa napanood nila. At ah, basically yung pinapahanap namin is tatlo. So yung isa pa si Mister Antonino ay ah, I think ah, baka mag-appear din daw sa sa Monday. If ever na gano'n ang mangyayari, medyo nakukumpleto na yung buong istorya. Ah, kasi sila yung nakakaalam. Sila nagsabi sa pulis na merong mga pera doon. Sila nagsabi na may mga baril doon. Ah, may mga illegal na mga activities na nangyayari doon.
Kasalukuyang iniimbestigahan ng komite ni Fernandez ang posibleng pananagutan ng mga tauhan ng S P D na umano'y nagbulsa ng pera ng mga Chinese national na pakay ng isinagawang operasyon. Nagsimula ang investigasyon dito matapos maghain ng resolusyon si Antipolo second District Representative Romeo Acop sa naging pag-aresto ng mga pulis sa mga dayuhan. Sa pagdinig noong nakaraang Martes, na-contempt ang mga pulis dahil sa umano'y pagsisinungaling ng mga ito sa komite. Kwento ng driver bodyguard na si Michael, sumuko na siya dahil natatakot na siya sa kanyang seguridad.
Napanood ko po sa YouTube, sir, sa hearing po ninyo. Na napis na ako na po, sir, nakita ko po yung picture ko. Kaya po, naglakas loob na po ako lumabas. Kaya lumapit po ako sa inyo, Sir Erwin.
Nag-surrender siya kasi uh, wala siyang hinahanap siya ngayon ng mga, hindi niya alam kung sino kaaway niya. May naghahanap daw na grupo na Chinese, may naghahanap sa kanya na police. Hindi niya alam kung sino na, kaya feel niya mas safer siya dito sa Congress. Kaya dito siya tumakbo.
Yeah.
Matapos ito, kinontak na rin ni Michael ang kasamang si Rainier para sumuko na rin.
Kinumbinsi niya po ako na sumuko rin dahil may banta na rin po kasi sa buhay. Nakakatakot na rin kung mas lalo akong tumagal na hindi mag-surrender, baka mas lalo lumaki yung kaso ko.
Ayon kay Fernandez, may impormasyon ang dalawa na makakatulong para bigyang linaw ang nangyari. Kabilang na ang pag-uusap sa pera bago pa ang isinagawang operasyon para sa search warrant sa illegal firearms. Kukunan ng affidavit ang dalawa at inilagay na sa kustodiya ng Kamara ang mga ito para sa kanilang seguridad. May direktiba na rin si House Speaker Martin Romualdez sa komite na tapusin na ang pagdinig sa insidente.
Administratively, magkakaroon ng decision ang ah, P N P about those mga official.
And dito naman sa dalawa, uh, kung sila mag-i-state witness, um, um, more, more, uh, most likely yung kanilang uh, kaso magiging, uh, magkakaroon ng mitigating circumstances dahil nga nakikooperate sila. I hope that this will set a precedent na seryoso ang gobyerno natin, lalo ng Kongreso sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez na to clean, ano, yung i-clean natin yung ating uh, P N P uh, hierarchy.
Layo ng Kongreso na magsilbi itong babala laban sa mga questionableng police operation. Rod Lagusad, para sa Bayan.